Magandang araw sa ating lahat at para sa video na ito ay pag-uusapan natin yung iba pang mga impormasyon patungkol sa economics at kung ano pa yung mga konsepto na hindi natin natalakay dun sa nakaraang video. Balikan lang natin yung konsepto ng kakapusan na sabi natin sa nakaraang video ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit merong economics. Sabi natin, kaya merong scarcity o kakapusan dahil merong unlimited wants o yung tinatawag nating walang hanggang kagustuhan ng tao at yung tinatawag naman nating limited resources o limitadong mapagkukunan ng mga kagustuhan natin. Dito papasok yung mga konsepto na tinatawag nating trade-off o yung konsepto upang makamtan ng isang bagay ay kailangan nating iwan yung isa o yung tinatawag nating pagpili at yung tinatawag din nating opportunity cost o halaga ng susunod na pinakamahusay na alternatibo na kailangan nating iwan kapag tayo ay nagdedesisyon. Sabi dito sa ating chart, ang economics bilang isang agham panlipunan ay nakafocus sa pag-aaral kung paano natin gagamitin yung ating mga limitadong yaman at nahati ito sa dalawang sangay. Ang una dito ay ang microeconomics na kung saan nakafocus sa mga pang-araw-araw nating gawain, mga pang-araw-araw nating mga experiences, at ang macroeconomics naman ay tumatalakay o sumasagot sa mga bagay na may kinalaman naman sa desisyon ng pamahalaan na nakakaapekto naman sa ating pang-araw-araw. At gamit ang economics ay matutulungan tayo na matugunan ang mga pangangailangan natin kahit na meron tayong problema sa limitadong resources. Sa puntong ito naman ay pag-uusapan natin yung mga kilalang ekonomista na kung saan nakapagbigay ng malaking impluwensya sa economics bilang isang disiplina. Ang una dito ay si Adam Smith. Si Adam Smith ay kilala bilang ama ng modernong ekonomiya at isinulat niya ang librong Wealth of Nations na kung saan kanyang ipinaliwanag ang konsepto ng invisible hand o hindi nakikitang kamay, at sinabi niya dito na hindi kailangan pakialaman ang pama-, ang, ng pamahalaan, ang merkado o ang ating market dahil meron naman tayong tinatawag na invisible hand na siyang nagsasagawa ng pagsasaayos ng ating ekonomiya, at dahil daw nangyayari ito dahil sa sariling interes ng bawat tao na nandoon sa ekonomiya, partikular na yung mga buyers and sellers, so hindi na daw kailangan ang interbensyon ng pamahalaan. Ang pangalawa naman sa mga ekonomistang ating pag-uusapan sa video na ito ay si Karl Marx. Si Karl Marx naman ay nagsulat ng mga librong Communist Manifesto at Das Kapital na kung saan ipinakilala niya yung konsepto ng class struggle. Ayon sa kanya, ang sosyalismo daw at komunismo ay ang mga konsepto ng ekonomiya at politikal na tutulong sa atin upang mawala yung tinatawag nating class struggle. Ayon sa kanya, ang kapitalismo ay sa mga dahilan kung bakit meron tayong tinatawag na pang-aabuso sa mga workers. So, ang kanyang paliwanag ay dapat daw yung mga factors of production tulad ng land, labor, capital at entrepreneurship ay dapat maibalik daw sa mga manggagawa upang magagawa nila yung kanilang mga tungkulin bilang isang bahagi ng ekonomiya.
At ang panghuli naman ay si John Maynard Keynes. Si John Maynard Keynes naman ay ang nagsulat ng librong The General Theory of Employment, Interest and Money. Kabaliktaran siya ni Adam Smith sapagkat si Keynes ay naniniwala sa idea na dapat daw ang gobyerno ay nangingialam sa, pang, sa mga pangyayari o mga gawain pang-ekonomiya. Now, ano ba ang konteksto ng pinanggagalingan ni John Maynard Keynes? Sabi ni John Maynard Keynes, importante ang pangingialam ng gobyerno upang matulungan tayo in case na mayroong mga pang-aabuso na ginagawa ang mga buyers or sellers upang magkaroon ng kaayusan sa pamilihan. Ayon sa kanya, maaaring mangialam ang gobyerno sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga subsidy, pagbibigay ng mga tulong sa mga buyers and sellers, at iba pang mga bagay na mas magpapadali ng transaksyon sa, sa pamilihan. Isa sa mga naiambag niya sa atin sa kasalukuyan is yung konsepto ng, ng government subsidy at iba pang mga tulong pinansyal ng pamahalaan upang mapalakas ang ekonomiya. At dyan nagtatapos ang ating video patungkol sa mga iba pang ideas sa economics at yung mga importanteng tao o mga key figures sa disiplinang ito. Maraming salamat sa iyong pakikinig at see you sa next video.